Baterya po niya eh.
Ah. Magkano po, Kuya Pat?
one fifty yan. Atin na pong moist bagya ini keng kilub.
Yung alin po?
Yung may moist na pong konti.
Ah, <laughs> nababasa po kasi minsan.
Oo.
Napapalitan po yung salamin niyan?
Opo, pero maganda pa po ito. Malabo lang dahil na nagkakamoist po.
Nag-moist.
Opo. Okay pa.
Doon kasi nababasa. Kung ano po, ma- pag naano yung salamin, magkano po yung paggawa?
Wala pa nga. three fifty po yung ganito.
Ah, okay.
Three.
Sukat naman po sa kanya yon, no?
Opo.
Sige po, pagka may problema na lang po siya.
Maganda pa.
Ah.
Malinaw pa. Oh. Wala nga.
<laughs>
Wala nga masyadong gasgas. Yun nga dahil malabo. Kaya akala nyo pangit na yung salamin. Oo.
Nag-moist lang po, ano.
Opo, may moist siya.
Minsan, minsan po kasi naghugas ako, suot-suot ko eh, kaya ano.
Suot niya. Dito pinapasok yan sa pihitan.
Ah, dun po pumapasok.
Opo, dito sa pihitan dito.
Hmm.
Ito naman ho kasi may gasket. May goma. May goma dito, kaya lang minsan yung iba hindi naman nagpipit ng gusto.
Kaya dun po na ano yung tubig.
Opo, sa sa pihitan po. Karamihan naman ho ng relo, pinapasok talaga ho ng ano yan, sa, sa ano, sa pihitan.
Wala pa rin kayong ganitong bracelet, kuya.
Ay, yung panduktong po, no? Wala pa po. Yung panduktong.
Ay, luminaw siya ulit.
Opo.
<laughs>
Wala na ho yung ano eh. Yung medyo moist. So, gan wala nga ang gasgas oh.
Kaya
Ang, oh, ang linaw oh.
moist lang po pala 'no.
Walang gasgas.
<laughs> Ay, thank you po.
Thank you rin po.
<laughs> Ay, gumanda, parang bago.
Ang ganda pa. Parang bago.
<laughs>
<laughs> Sa moist po lang.
Salamat po.
Oh, thank you rin po.